Okay, mga kamungkil, happy Sunday sa lahat, no? Tapos na tayo nagkain. Dito tayo nagkain sa site mga kamungkil. Ito na yung pinaka-site natin sa ground floor, no? Ito yung malaki-laki natin project talaga. Ayan yung second floor natin. By Monday, ah, uh, may mag-electrical na, uh, Monday ng hapon siguro nandito na yung electrician natin. Kasi tapos na sa kabila. O, ito naman yung pahahatsitan ko ng trabaho talaga mga kamungkil sa mga kasama ko. Ah, plano ko kasi sabay-sabay na ma-turn over yung dalawang project. Para isahan na yung ano namin. No? Isahan yung tapos, isahan yung pahinga sa mga kasama. So nandito ako ngayon mga kamungkil kahit araw ng linggo para i-review natin yung mga natapos namin. Baka may mga error pa, no? Para makikita at maagapan natin kaagad. Okay, unahin natin yung pinaka mga sanitary. So sa sanitary, nandito dumadaan yung ating sanitary. Sa nandito sa ilalim na to. Yan yung mga daluyan ng tubig natin. Tapos nandyan yung ating catch basin. May takip na. Okay na siya. Oo. May catch basin to. Tapos dito may catch basin din akong pinapalagay. Ito siya. Oh, pwedeng buksan to dito. Ah, bubuksan, tatanggalin yung sinapin na sako para hindi magdikitan yung dalawang konkreto. Tapos, dito, meron din tong catch basin. Trabaho na ba? Okay na, trabaho na nila. Ah, may takip na yan. Ah. So ito mga kamungkil, ah, meron din to papunta doon sa kusina. Ayan doon, no. So kasali na yung ano dyan. Ah, yun yung magsasalo ng tubig lahat sa kusina, no? Tapos ito naman yung papunta sa kanilang mini tub dito na gagawin natin. Mas pinapalinis, pinapasira ko na yung banghouse namin. Yan, pati doon, may mga basura yan dati. Ngayon, patag na patag na. So okay, okay na to dito. Ngayon yung mga ano natin, tubo para sa downspout. Okay, konektado. Ayan. O, konektado na lahat. So yung isa na lang nandun sa pinakagilid yung wala, no? Hindi ko pwede mapalagyan doon ng tubo kasi may gate dyan, no? Yung may dilaw, nakikita nyo yung pader, titibagin pa yan. Nandyan pa nakalagay yung ano namin ngayon mga kamukil. Existing na linya ng electrical. Pero ililipat ko pa yan pagka matapos-tapos talaga itong project na to. Okay na sa sanitary. Tapos dito sa mga wall, ano yung kulang? Medyo marumi dito na part. Kasi dito sila nagluluto.
Oh, di dyan sila nagluluto dati kasi nandito yung banghouse namin. Papupunasan natin yan pagkatapos, pagka-turnover. Dito na sila lumilipat ng pagluluto. Tapos yung pinakakuling, mga mo kulang dito, mga moldings na lang, no? Flat molding ilalagay natin. At syempre pagdating ng ating mga pintor, itong mga ganito sa gilid, uh, ipupulitap natin yan para iwas taga sa loob, no? Sa ulan. Pati dito, kahit na may molding, ipupulitap pa rin natin. Isisil natin ng maayos o di kaya yung gagamitin natin dito, uh, sealant, silicone sealant. So yung kulang dito, mga molding na lang na metal, flat molding, papabind tayo. So matapos kong mag-vlog ngayon, ililista ko yung mga kulang mga kamungkil. Pati dito sa tiles. Kasi ito na yung baba na uumpisa na namin. So yung kulang dito sa ground floor tiles, itong wall nitong partition sa kwarto na to, pati dyan. Tapos ceiling joist. Kulang tayo ng metal paring. Okay. Oh, yung grahe natin, malinis na malinis. Yung area, yung mga sobra namin cutting na P V C dito ko siya pinapalagay. Okay, maayos. Magaling yung ano, ano dito. Yung leadman. Nasusunod lahat ng mga sinasabi natin. So itong basura na to, kung walang maghihingi, hahakutin ko to papuntang lote ko. Yan, pati ito hahakutin ko to sa lote ko. Pagkakataon lang muna yan, ah, tinatsansa ko. So dito sa baba, yung kulang, tiles, ceiling, at saka kunting P V C na pagdudouble wall. No? O kahapon, pa, nag-usap-usap ko ni kliyente, pinapapili ko sila kung ano yung mga walling na gagamitin dito. W P C ba? Or P V C wall panel pa rin, katulad dyan sa taas. Akyatin natin dyan mamaya mga kamukil. Okay. So tiles, metal paring, tsaka molding, pagpipintura. Tapos itong hagdanan. Ako mismo yung magtrabaho kasi nito mga kamukil, hagdanan. Sa susunod, uh, bukas Monday, maaga ako dun sa kabilang project. Magli-layout kasi ng tiles doon. Ili-layout ko muna yun. No? Pagka maayos na yan lahat, iiwan ko. Ito na yung trabahuin ko dito, itong hagdanan. Babalikan ko to dito. Akyat tayo sa taas, silipin natin. Meron pala pala tayong nakalimutan. May pinapagawa na akong canopy kahapon. Titingnan natin. Sinampulan ko siya mga kamukil. Ang gamit kong pang canopy dito ay metal stud. No? Gusto ko magaan. Kapag tubular kasi mabigat eh. Alam kong duduyan kapag kasobra sa bigat. Ang metal stud magaan lang. Ay, ayan na. Ito yung pinakaporma ng ating bahay mga kamukil. Yan yung pinakaporma dito sa harap. Pag magkakaroon ng canopy, yan nakikita nyo metal stud. Ba, may nasisilip ako. Parang hindi libilado yung nandito sa kagilid na yan. Oh.
I-check natin yan. So yung kapatid ko yung inasahin ko dyan. Sa tingin ko hindi talaga nalilibil yan. Itong dalawa na to libilado. Ito tagilid. Papacheck natin yan. Total hindi pa naman daw niyan pinix, no. Dinikit niya lang dyan para makita ko daw. Okay, yan na yung ano niya, canopy. forty centimeter lang ang lapad niyan. Pagdating dito sa balcony, magkakaroon niya ng sixty centimeter yung lapad niya hanggang dun sa likuran. Metal stud lang yung gamit natin, ha. So yung ibububong natin at ikikisami dyan, abangan nyo rin, no? Magpapabint pa ako para dyan na kasi si kliyente, yung babae, mahilig sa contrast, no? Mga, yung mga kulay kailangan may uh, magkahawig siya pero magkaiba rin, no? Kukontra siya ba? Tapos dito, kakaroon yan canopy mula dyan sa balcony na yan. Ayan, palibot dito, mag-letter L tayo. Yan, nasa gilid na yan, papunta doon. Okay, akyat tayo sa taas. At least nasisilip na natin yung medyo hindi maganda yung pagkabanat dun sa kabila na yun. Mabuti talaga mga kamungkil kapag ka kontraktor ka, nagbibigay ka ng araw, nagche-check ka lagi. Tulad nito, araw ng linggo, ito yung araw ko na chinecheck ko yung uh, mga trabaho namin. Kasi walang nagtratrabaho, o peaceful yung utak mo. No? Naipokus mo sa pag-check. Jo! <laughs> Yan. Shout out, Jo! Sa imong asawa to sa abroad. Yan. Sa may kaistorya nimo, Jo, nga message imong asawa. Murag dugay-dugay mingaw ni kasi imong asawa. Mingaw, Bart. Abroad asawa?
Nga oy.
Ha?
Mingaw.
Ay, malungkot talaga mga kamungkil kapag nasa malayo yung asawa. Yan.
Kay Sakuban.
Ay, sus. Sakuban gid lagi importante lagi.
Sakuban.
<laughs> Ang sa message nimo, Jo? Anong message mo sa asawa mo nandun sa ibang bansa? Ingat lagi. Ayan.
Amping lang diya, be. Paningkamot lang. Versus paninguha.
Ayan.
Kay ako diri naningkamot pod.
Yun, oh. Oh, I love you. Sabihin mo, I love you.
I love you, baby.
Ah! Usang iti. Yun yung pinakama, yun yung pinakamatibay na message talaga mga kamungkil, no? Kumbaga, yung pamilya natin nandun sa ibang bansa, kailangan din natin na mag-message tayo ng magagandang message para mabubuhayan rin sila sa pagsisikap doon, mga kamungkil. Hindi biro yung nasa ibang bansa ka, stress, iniisip mo yung pamilya mo. So, sa sinasabi ni Jojo, kasama natin yun sa trabaho. Ah, pag maririnig ng message niyo, shout out sa'yo, madam, ah. Yan yung message sa iyo ng iyong asawa. Yan, sipag ka lang dyan. Sipin lagi yung pamilya, pumupunta ka dyan para sa pamilya mo. So, yung asawa mo naman dito, umaalalay naman din sa'yo. Okay, nandito tayo sa taas. Tapusin nyo yung video, mga kamungkil. Okay.